Ang Tatlong Paring Martir. Ano nga ba ang naging papel ng GOMBURZA o ng tatlong paring martir sa kasarinlan ng Pilipinas? Bakit mahalaga na malaman ng mga kabataang Pilipino kung sino sila at ano ang epekto nila sa bansa natin noong panahon ng pagsakop ng mga Kastila? Noong ikalabimpito ng Pebrero taong isang libo walundaan at pitumpu't dalawa, tatlong sekular na pari ang napatunayang nagkasala ng pagtataksil ng Tribunal Militar ng Espanya, ay pinatay sa pamamagitan ng garote sa Bagong Bayan. Mas kilala sa bansag na GOMBURZA, sila ay sina Jose Burgos mula sa Manila Cathedral, Mariano Gomez de Los Angeles ng Bacoor, at Jacinto Zamora ng Marikina. Hinatulan sa bitayan na kasama ang sundalong si Francisco Zaldua, na sinasabing nasuhulan para idawit ang mga pari sa rebelyon sa Cavite na sumiklab ilang linggo ang nakararaan, noong ikadalawampu ng Enero taong isang libo walundaan at pitumpu't dalawa, kasama dito ang dalawandaang sundalong Pilipino at manggagawa sa Fort San Felipe, ang taguan ng armas ng mga Espanyol sa Cavite. Ang pag-aalsa ay natapos sa maikling panahon, ngunit ang epekto nito ay nagpatunay na tumagal. Sa pamamagitan ng pagdawit sa GOMBURZA bilang mga utak ng pag-aalsa, umaasa ang mga autoridad ng Espanya na natigil nila ang nagsisimulang panawagan para sa mga reforma sa pamahalaan. Gayunpaman, ito ay nagsilbi sa huli upang itaguyod ang nasyonalistang layunin. Kung wala ang GOMBURZA, mas magtatagal pa upang pukawin ang isang sigawan para sa ilang uri ng pambansang pagkakakilanlan na nagpasigla sa pag-aalsa laban sa Espanya. Kung wala ang GOMBURZA, wala rin si Jose Rizal.